Pakinggan natin ating kapitana. Amen.
Hallelujah.
Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Ma maraming maraming salamat uh, at, at uh, sa pangalawang pagkakataon po, uh, nakabalik ang Jesus Miracle Crusade International Ministry sa aming barangay.
Amen. Hallelujah.
Hindi ko po alam kung paano po ako mag, ano po yung sasabihin ko. Hindi ko rin po alam kung ano ang purpose, bakit nandito ako ngayon sa harapan.
Hallelujah.
At hindi ko rin po alam kung ano ang purpose, bakit po ako nagpabautismo.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Parang sumunod na lang po lahat kung ano yung nakita ko, manghang-mangha po ako
Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus.
ng sobra. Noong unang pagkakataon ko po ito na umupo para makinig, sobrang uh, gulong-gulo yung isip ko, kaliwa't kanan yung tumatawag sa akin. Sabi ko, ano ba, uupo ba ako dito? O tatayo? Tatayo dahil meron din po akong obligasyon sa barangay. Pero sabi ng puso ko, uupo ako kasi kulang, kulang na kulang po yung may emptiness sa puso ko na aking nararamdaman habang andun ako, pumipirma, babalik ako doon.
Hallelujah.
Pero nung i-pray po ako sa harapan, hindi ko po alam kung ano yung nararamdaman ko. Hindi ko po mapigilan, nahihiya ako, tumutulo po ang luha ko.
Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah.
Hanggang ngayon, lutang na lutang pa rin po ako. Pero ano man po yung purpose ng Panginoon, kung bakit nandito po ako ngayon, sana tulungan niyo po ako. Hinihingi ko po ang panalangin ninyo na sana, na sana po, kasi sana ko dalhin ng paniniwalang ito, kung ano yung purpose, pumasok po sana agad sa puso ko.
Amen.
At
Amen.
masundan o magawa ko po sana yung purpose ko, bakit andito ako sa mundong ito. Lahat po ng napagdaanan ko sa buhay, iniisip ko lagi na lang, hindi ako matatalo.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Maaga po kaming naulila. Sabi ko, kailangan kong, uh, ang tawag nito, kailangan kong mapanalunan ang battle na binigay sa akin. Salamat po sa Diyos. Napagtapos ko po ang aking mga kapatid. At eighteen, nagpamilya no po ako. Sa paglilingkod naman sa barangay, hindi ko rin po alam kung bakit ako nandito. Nagsimula ako ng fifteen years old ako, dire-diretso po hanggang ngayon. At mula po noong ma-purchase ang lote na to hanggang ngayon, nabantayan ko po lahat o naging parte po ako.
Amen.
At nagpapasalamat po ako na ito ngayon, ang aming barangay, bukas po sa lahat ng oras para sa ating mga kapatid.
Thank you, Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Nung umupo po ako sa bathtub, ang una ko pong inisip, ano ang gagawin ko? Gusto ko, iniisip ko sana sa dagat. Pag upo ko po, sobrang lamig. Sobrang lamig na hindi naman po malamig yung tubig. Noong ipahiga po ako at sinabi ni sister na relax, binayaan ko na, hindi na ako nag-isip, pumikit po ako. Pag, pagbangon po, nalalayan niya ako. Isa lang po yung, yung, yung unang, unang nabang, na, nasabi ko. Ang gaan po ng dibdib ko.
Hallelujah. Praise the Lord.
Ang linis-linis po ng pakiramdam ko.
Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
So sana, sana kung ano man po yung purpose ko, masundan ko at makita ko habang maaga pa. Marami marami pong salamat. Hindi ko po alam kung paano ko magsasalita sa harapan ninyo. Ako'y nahihiya, pero ang sa puso ko, sobrang galak po.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Maraming marami pong salamat, sir.
Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved.
Life is not at all that bad, my friend. Mm-mm.
If you believe in yourself, if you believe there's someone who walks through life with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands to God, and He'll show you the way. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. And when you feel the world is tumbling down on you, and you have no one that you can hold on to, just face the rising sun, then you'll see hope, and there's no need to run. Lift up your hands to God, and He'll make you feel alright. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy load. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. And He said, cast Your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. Come to me, and I will give you rest.
Yung buo. Tapos, sabi ko, tawagan ko yung, yung, kwan, yung doktor ko sa
Una, pangalawang araw, talagang
Yung una, yung nakalakad na iniwan ng tungkod, hindi na namin nakita.
grabing
Nagabanggar.
<laughs>
Kasi nakalakad na siya after
Nagabanggar po.
nagabangga eh.
bautismal, na dumiretso na siya. Giving pa yung, ah, yung time na yun eh. Dumiretso na siya eh, nakalakad na eh. Hinanap namin nung tapos ng gawain, wala, hindi na nag-ano.
Igad na niya tungkod na. Pero, may balita po kayo sa kanya?
Wala, wala nga ng ano.
Hindi po namin makabukas, baka nandyan na po yan eh.
Baka tignan natin bukas kung makaano.
Para at least narito po kami, mahal na Panginoon, patuloy na umaasa ang iyong gabay at patnubay mo para sa aming pong beloved Kapitana, Arcely Apilado, mahal na Panginoon, sa aming beloved Sister Geraldine, mahal na Panginoon, sa lahat ng sekretary, mahal na Panginoon po kami. Palain mo't gabayan, mahal na Panginoon, to the first beloved Evangelist Willis, Father Mena, your end time prophet, mga panglingkod, mahal na Panginoon, madalangin para sa aming kapatiran, mahal na Panginoon, gabay mo at patnubayan sila, mahal na Panginoon, sampu ng mga pamilya. Patuloy mo silang hipuin, gabayan, mahal na Panginoon, makapaglingkod sama-sama kami, mahal na Panginoon, sa kaligtasan at buhay na walang hanggan. Pangalan ni Jesus, in the name of Jesus, Lord, bless you, Lord. In the name of Jesus, Lord. Sa iyo kami umaasa, mahal na Panginoon. Maggabala ka patuloy, mahal na Panginoon, sa aming beloved Kapitana.
Wala din eh.
Lord, pagpalain mo siya, bigyan ng kalakasan, kalusugan. Na kami po'y sama-sama, mahal na Panginoon, sa dalawang araw po na natitira sa krusada, mahal na Panginoon, Sabado at Linggo at sa lugar na pagdadausan. Yung banal na gawain ay paggagamit ng aming kapitana, mahal na Panginoon, pagpalain mo po.
Ang pag-ibig niya sa iyo, mahal na Panginoon, alang-alang sa mga kaluluwa na maglilingkod na sa iyo sa lugar na ito, mahal na Panginoon, ng Magallanes. Pagpalain mo po kami, mahal na Panginoon. Pagpalain mo lahat ng mga anak na narito, mahal na Panginoon. Ingatan mo kami, gabayan, mahal na Panginoon. Patuloy mo kami bigyan ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, pagkaloob mo sa amin, mahal na Panginoon. Pagpapalang physical, material, financial, spiritual, siksik, liglig at umaapaw na biyaya at pagpapala. Pagkaloob mo sa bawat sa amin. Sa pangalan ni Jesus. Bless them, Lord, in Jesus' name, in Jesus' name. Amen, amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus.